DOLE, binigyang pagpupugay ang mga domestic workers sa paggunita ng Araw ng mga Kasambahay. Ulat ni Wendie Ragasa.
Binigyang pugay ng Department of Labor and Employment ang mga kasambahay sa paggunita ng Araw ng mga Kasambahay. Ayon kay Regional Director Jesus Elpidio Atal Jr., ang Araw ng mga Kasambahay ay taunang pinagdiriwang tuwing Enero batay sa Republic Act No. 10361 o Batas Kasambahay. Layunin ng batas na palakasin ang proteksyon at pagtaguyod ng mga karapatan at kapakanan ng mga domestic worker. Ayon kay Atal, ang Department of the Interior and Local Government, Public Employment Service Office Managers at barangay officials ang nagsasagawa ng profiling o registration ng mga kasambahay. Nagpahayag din ng suporta ang mga kinatawan mula sa DILG, Department of Social Welfare and Development at Tuguegarao City Tripartite Industrial Peace Council, Employers Group sa pagpapalakas ng pagsulong ng kapakanan ng mga kasambahay. Sa pagdiriwang ng Araw ng mga Kasambahay, dumalo ang mga kasambahay at mga benepisaryo ng livelihood program ng pamahalaan mula sa Solana, Enrile, Iguig, Peñablanca, Tuguegarao City at Cauayan City. Ipinaalam din ng mga ito ang Batas Kasambahay, Safe Spaces Act, Employees Compensation Program, update sa wage order, and tips para sa occupational safety and health. Wendie Ragasa, nag-uulat para sa PIA News Break.